Naniniwala si Senador Bongbong Marcos na may magagawa ang testimonya ni Benhur Luy na inaamin ang pamimeke ng mga pirma ng mga mambabatas sa mga dokumento ng transaksyon kay Janet Lim Napoles. Kumbinsido si Senador Bongbong Marcos Jr. na may sistemang ginagawa ang mga sangkot sa scam.
Sa dami ng mga pinapakita na, lalo na yung sistema na pinapakita na was testified to by Benhur Luy in the last hearing. Eh, mukhang meron talagang sistema yung kung sino-sino dyan na para gawin itong klaseng scam.
Matatandaan noong nakalipas na Lunes, naglabas ng pahayag si Marcos na hindi niya binigyan ng otorisasyon ang kanyang Chief of Staff na si Ramon Cardenas na makipag-deal sa NDLC sa kanyang pangalan, kaya naman sinabi nito sa Commission on Audit na pineke lang ang kanyang pirma.